Tingnan nyo guys. Tumutunog yung mga ibon guys. Oh. Sa palayan yan guys, tumutunog yung ibon. Yung kanilang tunog guys. Ayan oh. Ayan guys.
Tulad nito yung pagkalang ng stick.
Oh. Tulad nito guys, maglalagay ng yung stick ang kumpare ko dito. Yung stick na may tali ng pantahi guys. Ito. Magsasalang siya ng stick ng trap. Yan guys. Yan, may tali. Yan, dami pang ibon guys. Rinig nyo naman guys, di ba? Ayan oh.
Maglagay ka lang ng ganito na stick.
Ayan stick ko. Guys. Stick na may tali. Tapos yung isa, magtasok siya ng tangkay ng palay na maliit. Tapos isabit niya doon yung isang tali. Yan. Nakatali sa may stick pero yan.
Yan yung forma.
Ganyan yung forma ng tali guys. Oh. Pag makapasok siya dyan guys, papasok siya sa butas ng tali na yan.
Medyo pabilog siya.
Medyo pabilog guys. Papasukin niya yan guys. Eh, matatalian yung paa niya. Bali dadaan siya sa butas ng tali yon. Tinuro ng kumpare ko yon, butas yun ng tali. Pag dumaan doon yung ibon, sigurado yung paa niya nasa lupa. Kaya mapapatid niya yung tali guys. Kaya matatalian siya guys. Yan. Yung tali kasi guys, pag nahila ng ibon na mahila na ng paa niya guys, yung tali ay matitisa siya. Parang matatalian na yung kanyang paa guys, kasi hihilain na naman. Yan. Hindi man naka-fix yung tali. Yan. Matitisa siya. At saka matatalian na yung kanyang paa.
Kaya abangan na lang yung pag na may nahuli.
Abangan na lang natin guys pag may nahuli sa next video natin. Rinig nyo naman yung mga huli ng ibon guys. Yan. Okay, okay. Sana may mahuli guys. So, tatlong ibon ang nakuha ng kumpare natin dito.
Yan guys, oh. Parang manok, guys. Yan, oh. Ah, ang ganda, guys, oh. Tatlo. Guys. Ibon, guys. Oh, gus. Oh. Mga military dito sa farm ito, guys. Oh. Mga bagong gupit. Yan, guys. Oh.
Ay, da.
<coughs> Ganda. Ginigisa muna, guys. Hindi naman ito yung kwan, guys, hindi naman ito yung pinagbabawal na ibon. Yung kwan ito. Sumisira ng palay. Yung kwan. Boodles fight. Sukad na, guys, sukad. Oh. Noodles, mga guys. Ano? Oh.
Marshmallow ho.
Rita, Rita.
Good.
Oh. Yan. Okay.
Okay.
Yan. Guys, yan.
Marigatan da di rapo.
Noodles na, guys. Oh. Yan, oh. Dami kami, guys, dito sa farm, oh. Yan. Saluhan nyo kami, guys, sa aming pagkain.
Kain na tayo.
Oh, kain na. Oh. Yan. Sali din ako sa kwan, guys. Yan. Ayun. <laughs> Okay. <laughs> Yan. Oh. Yan si Paleg, yung chef namin dito, saka si classmate kong Jimmy yan. Shout out. Guys, saluhan nyo kami sa aming munting salo-salo sa farm. Guys, salamat, salamat sa inyong panonood.
Ay.